Nauwi sa barilan ang panghohold up sa ilang tauhan ng isang bangko sa isang mall sa Pasig City. Tatlong security guard at isang sibilyan ang sugatan. Mahigit kalahating milyong piso naman ang halagang natangay ng mga suspect. Live mula sa Pasig City, may report si Ian Cruz. Ian?
Yes, Jessica, isang Special Investigation Task Group nga ang binuo ng Eastern Police District upang tutukan ang investigasyon sa nangyaring holdapan ito sa Robinsons Metro East sa lungsod ng Pasig. Dala ang pera mula sa Robinsons Bank sa Robinsons Metro East Mall. Pabalik na sana ang roving teller at ang dalawang escort nito sa kanilang armored car pasado alas 11 ng umaga kanina. Palabas sila ng lower ground level ng mall nang biglang tutukan sila ng tatlong armadong suspect at paputukan ang security escort. Ang roving teller agad dumapa kaya nakuha raw ng isang suspect ang bag ng pera. Gumanti rin daw ng putok ang gwardya.
Magkano po lahat ang nakuha ta from what bank?
Robinsons Bank, ito per interview lang sa teller. Sinasabi niya, more or less 550,000 pesos.
Sir, ano ba yun? Dadalhin sa armored car yung pera o maghahatid sila ng pera?
Dadalhin sa armored car.
Dahil bukas na ang mall ng mga oras na iyon, may ilang nakasaksi sa pangyayari.
Po, nasa loob ako ng Robinson ground floor. Tapos nakapila po ako sa basement. And then nakapila ako sa video. Then pagkatalikod ko, bigla na lang may nagbarilan.
Ano, putokan lang po. Tapos may nagtakbuhan kasi mga tao. Siguro mga 10 kaya ano, 10 putok, mga ganun.
Sa gitna ng kaguluhan, dalawang gwardya pa ang nasugatan ng mabaril ng papatakas sa mga suspect.
They're not critical naman. Yeah, they are relatively in a stable condition naman. All injuries are ano lang naman, braso, some of them are sa legs. Yun lang naman ang injuries nila.
Dahil sa gulo sa loob ng mall, tumagal ng 4 na oras ang lockdown dito bago muling binuksan pasado alas 3 ng hapon. Ang ilan tila na trauma sa pangyayari.
Nangangatog po, eh, muntik na nga ako mapa eh, sa shirt kasi nagkaputukan nga po.
Nakakain na kayo?
Hindi pa po, kasi takot nga po eh. Eh, ngayon na nga po ako nakalabas kasi.
Pumasok ng ayaw palabasin.
Hindi ba kayo pinalalabas? Ayaw kayong palabasin? Ano sabi sa inyo?
Nakordon yung area.
Sa pagtugis ng mga pulis sa mga suspect, natagpuan ang di umano'y ginamit na getaway car sa isang subdivision sa Marikina City, wala pang 1 kilometro mula sa mall.
May bumaba pong limang tao na kahina-hinalang may dalang limang may kahina-hinalang mga gamit na may bag po sila, tapos bigla, bigla po silang sumakay sa adventure na kulay gray.
Tatlo sa mga suspect ang nakapasok ng mall kaya palaisipan daw sa mga pulis kung paano naipasok ang kanilang mga baril. Nitong Marso lang, isang security guard ang nasawi habang anim ang sugatan matapos ang robbery holdup sa isang money changer shop sa Robinsons Galleria. Oktubre naman noong nakaraang taon nang mamatay ang isang teller at dalawang security guard matapos mauwi sa barilan ang isang robbery sa Robinsons Place sa Dasmariñas, Cavite.
Jessica, patuloy nga nating sinisikap na makuha nga panig ng pamunuan ng Robinsons sa Metro East. Pero Jessica, sa huling pakikipag-usap nga natin sa isa sa mga guard o yung pinaka-pinuno nila, ay sinasabi nila na nagkaroon daw ng isang closed door meeting yung pamunuan nga ng Robinsons Land, gayon din yung mga pinuno ng Robinsons Metro East, pero hindi pinagbigay alam sa atin yung kinalabasan ng nasabing pulong. Jessica?
Okay, Ian, I suppose merong CCTV yan, no? Kasi malaking mall.
Tama, Jessica, meron itong CCTV at binanggit sa akin nung hepe ng Pasig na na-review na nila itong nasabing CCTV pero hindi pa nga lang nila ito maibabahagi sa publiko. At sinasabi nga, Jessica, no, na yung mismong paglabas nila mula dito sa mall, ano, yung mula doon sa pagkuha nila ng paglabas nila, pagkakuha ng pera, ay nakita daw talaga na yung tatlong suspect na pumasok sa mall ay nakita raw doon sa CCTV. At Jessica, mula doon sa sinasabi daw, tatlo yung lumabas na nakita doon sa CCTV, pero may isa pa daw na suspect na nagmamanman naman doon sa labas, pwera pa yung lalaki na nagda-drive ng Hyundai na kotse na siyang ginamit na getaway vehicle. Jessica.
Okay, dumadalas nga lang itong ganitong mga insidente sa mga mall. So, ang dapat sigurong pagtuunan ng pansin kung yung bang security measures na ipinatutupad, meron silang lessons learned from incidents like this, no? Ian?
Yes, Jessica, tama ka dyan, ano, dahil sa Robinsons pa nga lamang ay kapangyayari pa lamang nung Marso, no, sa Robinsons Galleria at ngayon naman dito sa Robinsons Metro East. Ang sinasabi naman sa atin ano, nung mga gwardiya rito, after daw nung nangyaring insidente sa Robinsons Galleria ay nag-beef up naman daw talaga sila nung kanilang preparation, yung kanilang security. Yun nga lang, nalulusutan pa rin talaga, no, Jessica. Kaya mas hinihigpitan nila. Kanina talagang after nga mangyari ito, no, talagang napakatagal, Jessica, nung pagpasok dito sa mall. Kasi nga ang nangyayari, talagang todo ang kapkap nila at saka todo ang inspeksyon doon sa mga kagamitan. Lumalabas kasi, Jessica, sa karamihan yung mga kontrabando, no, na naipapasok ay sinisingit sa malalaking bag, pinapailalim. Kaya naman itong mga gwardiya ayaw ng pakasiguro na maulit muli yung insidente kanina. Kaya thorough yung kanilang ginawang pag-inspeksyon sa mga pumapasok. At sana nga, Jessica, no, mangyari yung thorough inspection na yan sa araw-araw na pagpasok natin sa mall at hindi lamang ningas kugon tulad ng nangyayari kapag nagkakaroon ng mga insidenteng tulad nito, Jessica.
Okay, maraming salamat, Ian Cruz.